Hello guys, tuloy po natin ang second part ng pagkikita ni Kuyang Nowitskie at ni Daddy Frankie.
Ako'y ini-exorcist nitong mga patay dito.
Let's go guys, ang part two.
At mayroong patay dito na sinama na binaril sa Broadway tsaka sa Celebrity.
Go go!
Ay wala naman akong uh, alam-alam doon. Pa salamat po sa inyo.
Ano kailangan, Barya?
Sir, lalagyan ko ng oil, oil, ah, oil tsaka uling, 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 opo.
Ha? Huling, magkano?
Ang spray sa truck, nakakatulong kami na may truck na magkakarga.
Yan, yung nakatayo sa gitna.
Mm-hmm.
Ayan, sige, kainin mo yung tinapay. Kasi hindi pa siya nag-almusal mga babae, hindi pa nag-lunch.
Salamat po sa inyo, sir. Opo.
Kaya nagiging ganito si Kuya Nowitskie. No? Sige, ubusin mo yan, Kuya.
Salamat po.
Tapos ito, hindi pa bukas yan para makainom ka. Drink more water, and then kain ka madami, ha?
Opo.
Pwede lang ipagsaing kita eh. Pero sunod na punta ko dito, Kuya, sasama ka na sa amin. Punta tayo Mandaluyong. Isang buwan lang, Kuya.
Mm-hmm.
Isang buwan lang. Okay na ang lahat. Ngayon, maalala mo na nung nasaan ang mga pamilya mo.
Nag-forensic po kasi kami dyan bago ako, nag-exam kami sa kampo at saka sa hospital na nine one one rescue.
Oh. Oh.
Ay, nag-forensic na ako dyan na matagal-tagal din. Habang nag-e-exam ako, pero ako, nag-opisina ako dyan dahil doktor ako doon sa mental, sa Ward two. Nag-duty ako. Paki-review po ninyo ang C C T V ko, nandun ako sa Ward two. Ah, ah, nag, on duty o doctors ako.
Kain ka.
Kaibigan ako ng ano, ng uh, nandun sa may kantin. Lagi akong uh, kasabay niya umuwi. Oo. Ganun po ang aking uh, ano, ang aking uh, uh, experience diyan. Pero ang uh, nurse ko nakasama, kabats ko rin, na kontrata ko rin sa admin. Opo. Yun po ang tunay. Si Francis Minowiski, Cesar Smith Nurse Junior, X N.
Kaya nga, basta pagbalik ko dito, magdadala ako ang damit mo.
Opo. Opo.
Tapos po, tubig.
Opo.
Kainin mo yung tinapay mo.
Buti sir, uh, naalala niyo ako dahil uh, uh, anong channel po kayo sir sa sa television?
Daddy Frankie Official.
Opo. Anong channel po yan sir?
Ha?
Channel, channel ten.
Channel ten.
Kasi ako ay uh, wala akong alam sa television Pilipino. Dahil ako ay uh, ngayon lang sa Pilipinas, dumadalaw lang ako. Ang mga dalaw ko sa Iwahig, sa tabing Applier, ganito rin. Uh, kung walang tao, uh, napupuntahan ako ni sir, naalala ko si sir doon, uh, ni-report ako sa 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 Muntinlupa, sa Muntinlupa, doon sa
Ayan, oh, nakikilala mo yan? Foreigner din yan eh. Ay, tignan mo, kilala mo?
Ito, ito, ay foreigner. Ayan.
Opo.
Tapos ito, ito, foreigner din, yung walang buhok.
Opo.
Oh, ayan, tignan mo, walang buhok.
Maraming salamat, sir. Eto ay, uh, nakita nyo, lumalaki yung dito ko. Pagka, ano, pakitingnan nyo sa C C T V kasi ito, kumakambal yung nandyan na nagsasalita. At ito ay nagtumba ng poste dyan sa El Pueblo. Eh baka magmura na magmura ay ako'y lumutang dyan sa kalsada na
Kuya,
Hindi totoo yan.
exorcist.
may tanong ako, pag maliligo ka, saan ka naliligo?
Bola lang yan.
Ay doon na lang po sa ano, kasi ito, ang flooring niyan, kawayan na biniyak. Ay di ito ay uh, may pagitan. Ay ito ay uh, tagos doon sa ano, doon sa may gilid doon.
Ah, may drainage yan.
Opo.
Paano pag nag-C R ka, nagpupo?
Ay ako ay mayroong uh, binigay sa akin na L P G na toilet.
Oo.
Ay kinuha eh. Pero kung nagpupo ako, sa plastic na lang, sir. Pero kung nagpupo lang ako, kung kakambalan ako nung ni Aling Gonyang doon sa E-room.
Ah, nagpupo ka, tapos sa plastic na lang.
Oo, ay tinatapon ko na lang doon. Yun ang, opo.
Ah, kaya pala marami yung plastic dito.
Aray ko, aray ko. Oo, doon po, doon po sa may, ano pa, sa may doon pa, pa, pa. Kasi ay huhulihin pa ng barangay kung dito lang eh. Doon pa.
Ah, ah nilalayo mo.
Oo, nilalayo dahil ako ay, uh, uh, kumakambal lang sila. Pero kung oo na ano, hindi ako kumakain masyado, hindi ako ng problema.
Ah, ah pag marami kang kain, marami ka rin pupo.
Eh, wala, hindi ako pinapadumi kung ano, kinukuha ng C N N Global, hinihigop sa tiyan.
Ah, kinukuha na si N N yung dumi.
Oo, hinihigop. Ay, ah,
Okay guys, diretso pa rin tayo sa ating binablog. Kahit ganun pa man si Kuyang Nowitskie, talagang napakagalang niya pa rin magsalita. No? Puro po at opo. Talaga nakakatuwa din sa kanya. Talagang halata sa kanya gutom siya na binigyan ng pagkain, kain ng kain eh. Okay guys, dire-diretso po tayo. Let's go!
First Lady sa FedEx. FedEx ko kukunin eh. Ilalagay ko dun sa Shangri-La sa mga bata.
Kaya alam mo timplahin to ah.
Naku.
Alam, ito,
Opo, opo. Salamat po sa inyo.
ito dalawa.
Yeah.
Is, isa, is, pag nagpainit ka, isa lang, isang kape, isa lang.
Salamat.
Kasi sobrang matamis pag ilahat mo yan.
Salamat po.
Dalawang baso na to, ha?
Grabe. Hmm.
Oo, ingatan mo. So paano? Ubusin mo yan para alis na ako.
Salamat po sa inyo, sir. Oo, salamat po. Sana yung mapagbigyan niyo ako kahit service, kahit na yung uh, nandyan pinagawa namin sa ilalim ng ano, gear.
Hindi.
Sa may gear, D-Max, D-Max.
Eh, hindi. Kung service kailangan mo, iwanan ko na lang yan. Pakita mo bro, yung iwanan ko. Sa'yo na lang yan. Pwede na ba yan?
Saan kayo sasakay, sir?
Hindi, mag-taxi na lang kami.
Grandia. Kasi uh, ano, driver na ako ng ambulansya. Tsaka dati ako naka-duty sa pulis sa Camp Crame na sa Morgue Massacre sa EDSA. Ako yun, ako yung matangkad eh.
May lisensya ka ba?
Mayroon, nasa internet, sir, nasa internet.
Iiwanan ko na. Ibigay mo na yung susi ng sasakyan.
At saka sa Shangri-La, uh, yung ano, EDSA Massacre.
Okay.
EDSA Massacre, yung kar Caravan of Death.
O, ito, bibigyan kita ng susi. Okay, ingatan mo to, ha?
Ay, ang lisensya po nasa computer, uh, baka, sana may, may print, may print man lang.
O, so alis na ako.
C R O. Ay, saan kayo sasakay, sir?
Hindi, magtataksi na lang kami. Okay lang yan. Para meron kang service. Di ba sabi mo service?
Opo.
O.
Okay guys, hanggang dito lang po at tayo'y abangan pa po natin yan sa sunod. Meron pa pong karugtong yan, marami pa pong ano yan, kasunod. Hanggang dito lang muna po tayo. Maraming maraming salamat sa mga nakanood ng ating binablog, ang buhay ni Kuyang Nowitskie, at salamat kay Daddy Frankie. Salamat.